Kumusta mga paps? So ngayong araw ay magpapabless tayo ng motor. Yan, yan. Papabless natin siya kasi nabili ko siya, hindi naman siya ano, ngayong taon binili, kundi last year pa ng September nabili. So publish natin sa Antipolo. Tapos try na rin natin yung nabili natin action cam, yung Ausekactioncam, kung maganda ba yung kuha niya. So samahan niyo ako mga paps sa pagpunta sa Antipolo tsaka sa pag-review ng Ausekactioncam. Sa ngayon, ano muna tayo, magpa-carwash muna tayo.
Yun mga paps, tapos na tayo magpakarwas. On the way na tayo papuntang Antipolo Church para publish natin yung nabili nating Gixxer noong September. Ngayon lang natin ito mapublish kasi busy. Lagi kami busy. Marami kaming lakad. Tuturo ko sa inyo paps kung paano mag-publish doon. Ano yung kung saan tayo magpa-park. Tapos, review na rin natin tong action cam na nabili natin kahapon, yung Ausekactioncam. Yan mga paps, itong napapanood nyo ngayon, ito yung mismo yung kuha ng Ausekactioncam. Ano sa palagay nyo mga paps, pwede na ba? Kung ako yung inyong tatanungin, eh, pwede, pwede na sa akin to. Kasi mura lang naman siya. Ang price niya is 4,300 lang. Tapos meron na siyang ano, lagayan ng external mic, pero wala pa siyang ano, wala pa siyang kasamang mic. So kailangan mo pang bumili. So, sa pinuntahan natin kahapon na shop na Action Cam at iba pa, marami naman silang brand doon, kaya marami kayong pagpipilian. Mayroon silang GoPro, tapos Supremo, mura din yung Supremo, Premier. Yun nga lang, wala siyang ano mga paps, wala siyang external mic na saksakan. Meron siyang built-in mic. Eh, ang gusto ko kasi ano, may saksakan ng ano para rinig na rinig niyo talaga yung boses ko pag nagsasalita ako.
Meron din sila nga doon mga paps, yung mga accessories ng mga ano, action camera. Kung halimbawa, ay tulad ko, yung isa kong action cam, nawala yung ibang ano, mga accessories ko. Meron sila doon. Meron kayong mabibiling mga parts. Charger, wire, lahat. Tapos nag-ano rin sila, nag-upgrade. Papa ano mo, papa tawag yan, customize yan. Nagko-customize sila ng ano, mga action camera na gusto niyo. Kung gusto niyo mas wide pa yung kuha, di kayo kontento. Yan, pwede niyo nilang i-ano yan. Pwede nilang i-set up. So galing nga pala kami Paps ng ano, Pateros. So dito tayo dumaan sa C5 going to Antipolo. So maganda ngayon yung kalsada, walang masyadong sasakyan kasi araw ng linggo. Tapos after namin magsimba sa Antipolo, didiretso naman kami ng ano, Quiapo mamaya dahil magpapakabit kami ng ano, LCD ng tablet kasi nasira. Doon kasi yung ano, mura bilihan ng mga LCD. So mga paps, so puputulin ko muna yung video natin dito.
Yan mga paps, nandito na tayo sa Antipolo Church sa tapat. Diretso-diretso lang tayo. Ang kanan tayo rito banda. Kasi dapat sa likod tayo. So sumobra tayo ng daanan. Dapat doon tayo sa ano eh, sa likod dumaan. So ikot na lang tayo mga paps. Doon kasi yung parkingan ng mga magpapabless, sa likod lang. So may parking ano pala doon pa mga paps, may bayad. Ayan, may nagtatawag. Maraming ganyan dito mga paps, mga nagtatawag na ano. I-assist kayo doon sa parkingan. So sundan na lang natin si Kuya kung saan may bakante kasi sila mas nakakaalam niya kung saan may bakante dahil mahirap din magpaikot-ikot dito eh. Dahil one way, one way to eh. Sundan na lang natin.
So yung mga ganito mga paps, yung mga nag-aabang na ganito, eh mga ano yan, mga nagtitinda rin sila. Eh, alokin kayo ng mga paninda nilang mga suman, kasoy, o kung ano-ano. So mamaya bibili tayo kay kuya ng paninda niya. Ayun, dito tayo i-ano, papark. Park lang natin mga paps na maayos. Pataas natin ito paps mag-park. Punta tayo doon sa harapan para magparehistro. Kasi kailangan mag-register muna tayo bago tayo magpa-bless. Tapos magbibigay tayo ng donation, kahit magkano lang naman na donation. Kunin muna natin yung gamit natin dito. Tapos diretso na tayo dun sa ano, sa harapan, sa office, sa church office. Lalabas ulit tayo dito sa parkingan.
Ayun mga paps, nakapag-park na tayo dun sa ano, sa parkingan ng mga magpapabless ng sasakyan. Ayan, bumibili muna si Commander ng Santol. Ngayon pupunta tayo sa office. So after nyo mag-park, pupunta daw tayo ng office para magpa-register. So dito lang yung sa harap. From doon sa parking area, labas lang tayo tapos kakanan tayo, tapos kanan ulit dito sa may plaza. Dito kasi yung entrance. Yung tapat pala nitong church is Antipolo City Hall. Yan. Oh, may Kurama pala dito. Si Naruto. Yan. Nine Tails. Ang cute. Oh, ito. Gaya pagkagawa rin, oh. Galing ang pagkagawa. Hanapin natin yung office para magpa-register. 1:30 pa daw yung ano, napabless.
Dito na tayo sa harap ng simbahan. Ang daming tao. Sabagay, lagi namang ano rito. Laging maraming tao. Dito tayo sa office.
Behold Jesus Christ, the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb.
Hanapin natin yung office. Paparegister muna tayo.
But only say the word, and my soul will be healed.
Tanong natin doon banda sa dulo. Ay, yata yung office. Yan nakasulat. Oficina de la Catedral. Tanong natin kay boss. Boss, dito ba magpaparegister na mo magpapublish? Sino yung pipila ko? Papasok tayo, Paps. Dito ang office. So, pipila tayo. Yan, Paps. Ito yung pipilapan natin. Name, vehicle type, tapos donation. Mga Paps, magta-type muna, magpi-fill up muna ako. Ay, mga Paps, after nyo mag-fill up, ipapasa nyo rito. Ito yung schedule ng ano nila, ng mass nila dito. Monday to Friday, Saturday, tapos Sunday. Ito po.
Oo. Ano ba motor niyo? Ito. Ito. Sige po tayo. O, sige, simula tayo. Magandang hapon. Simulan natin ang pagbabasbas sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesus, ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino man makapupunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Ama namin makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, pinagkatiwala mo sa mga tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Pagkaloob mo po sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng motorsiklong ito ang paglingap sa kaligtasan ng lahat. Sa kanilang pagparoon, sa gawain man o paglilibang, iyong ipadama na si Kristo'y kasama nila sa daan, bilang Panginoong nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Birhen ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin mo po kami. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, para nagpaunang una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Sa iyo po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. God bless. Lagi pa rin mag-iingat pag-drive nyo.
Thank you po.
Ingat kayo nga.
Yun mga paps, tapos na tayo magpa-bless. So, kailangan pala, pagkatapos mo magpa-register doon, tapos after ng mass, yung magbe-bless, dapat kasama nyo papunta dito sa parkingan kasi hindi daw lahat nagpapabless. Para alam kung saan kayo nakapark. So, daanan muna natin si Commander dito. Bumibili siya doon sa tindahan na nag-assist sa atin. Ayan o. Mga suman, kasoy. Ay, mukhang mapapabili pa si Commander ng sandal, oh. Magkano yan? 350.
Salamat sa pagsama sa amin dito sa Antipolo Church sa pagpapabless nitong aming Jigsy, si Jigsy. <laughs> Hanggang sa muling vlog mga paps, sana huwag kayong magsawang suportahan ng aking munting mga videos mga paps. Maraming maraming salamat.